Gaano nga ba kalakas ang mga militar ng pinakamakapangyarihang bansa sa mundo? Number 5, United Kingdom. Ang United Kingdom ay may defense budget na humigit kumulang $75 billion. Mayroon itong 150,000 active personnel, 225 nuclear warhead, 227 tanks at humigit kumulang 580 aircraft. Hindi man kasing dami ng sa iba, ang United Kingdom ay may highly trained elite force at isa sa pinakamodernong navy sa buong mundo. Number 4, India. May budget ang India na humigit kumulang $83 billion at meron itong 1.5 million active personnel, 164 nuclear warhead, humigit kumulang 4,500 tank at hihigit sa 2,200 na mga aircraft. Isa ang India sa may pinakamalaking hukbong sandatahan sa buong mundo at patuloy ang kanilang investment sa missile technology at defense modernization. Ikatlo, Russia. Tinatayang nasa $100 billion ang defense budget ng Russia. Mayroon silang 1 million active troop at higit 5,800 nuclear warhead kung saan kinikilala sila bilang ang bansang may pinakamaraming nuclear weapon. Meron din silang 12,500 tank at humigit kumulang 3,000 aircraft. Malakas ang mga Russian sa lupa at missile system, ngunit pinahina sila ng mga sanksyon at patuloy na digmaan sa Ukraine. Number 2, China. Ang China ay may defense budget na humigit kumulang $250 billion US at may pinakamalaking standing army kung saan meron silang 2 million active personnel. Mayroon din silang humigit kumulang 500 nuclear warhead, higit 5,000 tanks at humigit kumulang 3,300 aircraft. Mabilis na nagmo-modernize ang China mula sa AI-driven warfare hanggang sa pagpapalawak ng kanilang navy. At para sa ating top 1, United States. Nangunguna pa rin ang mga Amerikano pagdating sa military power kung saan ang kanilang budget ay 880 billion US dollars. Mayroon silang 1.3 million active troop, 5,200 nuclear warhead, humigit kumulang 6,000 tanks at ang kanilang napakalaking air force na binubuo ng 13,000 aircraft. Sa air power, naval presence at global reach, walang ibang bansa sa kasalukuyan ang makakatapat sa mga Amerikano. Anong bansa kaya ang tingin mong pinakadelikado? I-comment mo na ito sa ibaba at ating pagkwentuhan.